Ayan mga paps, magpapalit nga pala tayo ng aircon, ng pan. So wala yung pan dyan.
At sa wiring nga pala nito mga paps, may babaguhin ako dito.
Baklas-baklas na yan.
Sa makakapanood at magtanong, comment lang po, sasagutin natin yung mga paps. Ayan mga paps, baklas na baklas na nga yung aircon natin. Magpapalit tayo ng fan. Ito yung kanyang cover. Ayan. Ayan. Second hand lang po ito. Kaya bumili po ako ng bagong motor fan niya sa Lazada, sa online. Ayan. Titingnan natin kung legit. Ayan, buksan natin ito mga paps. At ayan na nga mga paps, mukhang legit naman siya. So maganda pa yung kanyang balot. Talagang secure na secure mga paps. Ayan o. Ayan, bubuksan natin ito mga paps. Ayan. Ayan. Bubuksan natin. Ayan mga paps, mukhang legit to. Ayan o. Mukhang okay to mga paps. Ganito yung talaga yung sira niya, talagang nasunog. Ayan o. Ayan, kakabit natin to. So iba lang yung kanyang wiring. So pang ano nga pala to, pang inverter yung nabili ko. Pero itong aircon na papalitan natin ng motor fan ay window type, pero hindi ito inverter. So ayan o. Kasukat. Kakabit natin yan mga paps. Ayan, ito nga pala yung nagpapalamig ng freon sa likod. Dito kakabit tong pan na to. Dito naman sa kabila ay itong pan ng cooling transport blower natin mga paps. Yan, dyan papadaanin sa ilalim. Ayan, kakabit na natin mga paps. Yan, ito na nga. Kakabit na natin mga paps. Yan, sukat natin yan. Suot natin sa ilalim. Ayan, dahan-dahan. Yan, dyan sa ilalim. Papuntang transport blower. Yan. Yan, kakabit natin dyan. Ayan, abangan na nyo mga paps sa paggawa natin dito. Ayan. Kakabit natin mga paps. Ayan, ipit lang ito dito. Tornilyo. Ayan. Kabit na natin mga paps. At ayan na nga mga paps, nakakabit na. Ayan o. Ngayon tatry na natin. Hindi pala nakatornilyo yung ibang mga body nito. So trial tayo. Ayan. Saksak natin. Ayan, okay na mga paps. So medyo vibrate lang siya. Magalaw lang ng konti yung ating transport kasi Yung nabili nating fan, yung kanyang shafting is medyo maliit ng konti. Pero nahihigpitan naman. Pero hindi naman masyado mabibrate, hindi naman masyado maingay. Kaya okay din mga paps. Ayan, titestingin natin yan. Ayan, okay na siya. Ayan, ito nga palang wiring mga paps, binago ko. So, pinatipid ko sa kuryente. Ibig sabihin, pag umandar lang ang freon, saka lang aandar yung ating pan. Pero pag nagpumatay na yung freon, mamamatay na yung ating pan. So, hindi siya katulad sa normally na pag namatay yung freon, patuloy pa rin yung ating pan. So, iniba ko siya. Kasi tinis ko naman dun sa likod, pagpatay naman yung freon, ay hindi naman siya mainit ang binubuga. So, pwede siyang walang pan. Mabilis siyang mag-cooling sa likod.
Ayan mga paps, okay na.
Ayan. Yan na nga paps, okay na. Ayan, oh. Malamig na yung lumalabas sa kanya. Ayan mga paps, malakas na yung hangin niya. Saka hindi siya masyadong maingay.
Sarap na ng tulog ng baby.
Tahimik lang. Yan, sarap ng tulog ng aking anakis. Aking anak. Ayan mga paps. Goods. Okay na siya mga paps. Ang setting nga pala, ayan oh. Naka-low lang siya. Tapos naka number 7. Ayan. Okay na mga paps.
Ayan mga paps, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi ka pong update sa mga ipopost sa mga video tulad nito. Yan. Yun ang ating pagpalit ng motor fan ng ating aircon window type. Okay, maraming salamat mga paps. Thank you.